Ngayon, no, update tayo. Patungo tayo ng Davao River, Bucana, yung ginagawang tulay. Maki-update tayo. Kahit na sa gitna nangyari kay uh, dating Pangulong Rody Duterte, so hindi tayo magpapatinag. So tuloy tayo sa pag-update sa mga project Tatak Duterte. Puntahan natin ang Davao River, ang Davao Coastal Road, ginagawang tulay. Dahil si P R D hindi ma, goodbye Philippines, hello Bohol. So tuloy tayo sa pag-update. Tara, let's go! 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, uh, balikan natin ang Davao River, Bucana. Yung ginagawang tulay, update tayo. Tara, let's go! So itong Davao Coastal Road, mula dito sa Datu Bago, then uh, Ecoland, then Boulevard, then Santa Ana Wharf, Leon Garcia, R. Castillo, going to Jerome. Ito yung uh, kabuuan ng uh, Davao Coastal Road. Pero pag itong uh, Davao River na ginawang tulay, pag matapos ito, malaking tulong ito sa motorista at gagaan yung traffic. Kasi magdi-divide yung uh, sasakyan pag ito ay natapos itong uh, Bucana Davao River Bridge Project. Kasi ang next uh, bubuksan ang uh, Roxas pag ito matapos itong uh, bridge. Kasi itong uh, Davao River Bridge na gagawin dito, ang jurisdiction, uh, matatapos itong uh, tulay uh, November twenty-eight, two thousand twenty-five this year. Yun ang nakalagay sa kanilang uh, end of date sa kanilang uh, construction.
So ngayon, uh, puntahan natin, tingnan natin uh, ano na yung uh, more improvement ng uh, tulay ng uh, China Roads Bridge Corporation under sa C R B C. So tara, let's go. So ito na yung uh, bridge, no, ginagawa dito sa may uh, Bucana, Davao Coastal Road. So ang laki-laki na lang pagbabago. Ang dito banda, mahaba na. Mahaba na yung uh, nagawa nilang uh, tulay. At dito, ganun din. At lalo dito, itong dalawa, malapit na mag-abot itong dalawa. Ewan ko lang dito kaya di sila natin makikita. May tingnan natin sa aerial. Wow! Ang laki ng pagbabago. At dito, nakikita natin dito, meron ng uh, kable yung uh, naghahawak sa tulay para tumibay. Cable. Meron, nilag nilagyan na. Pati doon sa kabila, meron na din. May tingnan natin sa aerial. Lapitan natin sa aerial, sa aerial. So ito na yun, oh. Ito yung likod niya. So ito at itong pangalawa, so malapit na mag-abot ang tulay nila. At pareho-pareho na rin sila, merong uh, cable uh, yung naghahawak para tumibay yung tulay. Oh. Ganda, uh, ang taas na. Ang laki ng pagbabago. Pati dito sa gitna ng sapa, ganun din. At doon din sa may uh, Bucana. So ang laki ng pagbabago ng uh, proyekto, itong tulay ng uh, Bucana Davao River Bridge Project ng Davao Coastal Road. Ito, oh, gandang tingnan, no? Oh, very iconic yung uh, tulay ang ginawa nila.
Kaga- ganda oh. Ang bilis. At andito naman banda sa may uh, Bucana pa, pa, uh, Boulevard segment, itong ginagawang uh, super dike katulad ng Esplanade, katulad nito. Ganito rin ang gagawin diyan sa kabila, paikot doon. Pero ito din, itatapusin din ito papunta doon. Pero iba na yung uh, construction ang hahawak dito. So it, itong mga poste na uh, ti, kinabitan nila, puro na merong uh, box girder, ah. Matataas, mahahaba na rin yung nagawa nila. Itong dalawa, ha, malapit na mag-abot. Ito, oh, malapit na mag-abot oh. Wow, galing. At ito yung abutment. Wala akong masabi sa um, sa kabilisan ng trabaho nila. Andito rin oh. Tinaasan ng lupa dito. Wow!
So andito banda beside, uh, tinaasan na yung lupa dito. So naka-level na patungo dito. Pero meron ditong abutment. So tinaasan na pala nila. Wow. Ang laki ng pagbabago. Halos uh, naka-level na yung lupa. Oh, ang ganda. Kita nyo? So ang bilis, ang bilis ng uh, trabaho nila. At saka yung uh, doon, no, tapos na rin, no. Maganda na rin yung uh, letter V, yung kinabitan ng uh, cable para sa tulay. At andito naman banda, nilagyan nila ng mga bato sa gilid. Riprap.